Eto, binabakbakan kanina report, di ba, ang NGCP?
Oo.
Eh, samantalang ang report ng BIR. Sabi ng BIR, religiously po, nagbabayad yan ng tax.
Nagbabayad ng NGCP. Oo. <laughs> Ano ba kayo? Mag-usap nga kayo ng mabuti, anak ng huweteng, oo.
<laughs> Doon naman sa House, si Salceda, binabakbakan yung ano daw. Ano to yung dummy?
Corporate. Oo, corporate ano, structure ng NGCP.
Oo.
Yan pong dummy ay hindi nadadaan yan sa press release.
Oo.
You need proof.
Yes.
Hindi pwedeng daanin yan sa announcement, announcement.
Mm.
Okay? Dami? Sino kaya dami?
Saka hindi ano yan, slave.
Ang dami, mga congressman. <laughs>
Dami. <laughs> Madami sila. <laughs>
Both in both sense. Madami at saka totoong dami.
May oo.
Kaya nga hindi ko maintindihan yung sinasabi ni Kong eh, ni Joey.
Oo. Na sila daw may kagagawan kung bakit bumaba presyo ng bigas. At initiative yan daw ni Speaker Romualdez.
Pagkatapos
Okay na, kumita ka na eh. Tama na.
yung NGCP pa. Eh ngayon, how can you now work it out with BIR? Ay sinasabi ng BIR na maayos pala ito. Anak ng weteng.
Sinong tama sa kanila dalawa?
<laughs> Sino tama sa inyong dalawa? Ayun ang problema dyan eh.
Oh, sabi naman ng ERC, pare, kung ano-ano din ng ano nito eh. Ang priorities daw nila ngayong first semester, ibig sabihin hanggang June,
Mhm, mhm.
Ayusin yung mga kaso.
ang NGCP at saka Meralco.
De, ang priority nyo dapat dyan, chairman, chairperson, Dimalanta. Yung mga kaso na nandiyan dyan. Kasi mga provisional authority, yung mga pinaglalagay ninyo pa hanggang ngayon eh.
Hindi, NGCP. Yan ang kaaway ng Aboitiz eh.
What is the problem with NGCP?
Bakit mo? <laughs> Basta yan ang priority nila. Ba't hindi na? Alam niyo po, nag-slow down ang manufacturing.
Oo.
Yes, alam na ninyo yan. Mm.
Ngayon, mabuti na lamang. Kundi, etong summer, ewan ko, baka mag-recover din yan eh.
Mhm. Mhm.
Magiging issue na naman natin yan.
Oo, issue yan sa summer.
Yan shortage.
Pagdating na, red alert, yellow alert, yan.
Ah,
Eh,
Papasok na
red alert, oo.
nako, bakit hindi po yan ang atupagin natin?
naman tayo dyan.
Bakit na naman yung NGCP ang issue nyo? Okay?
Sinabihan nga sila ng NGCP eh. Nakalinya, natapos na nga namin yung mga linya, wala naman dumadaan na kuryente.
Kuryente. Eh, wala namang gumagamit eh.
<laughs> Kaya nga, oh, paano yan?
Slow down naman yung manufacturing eh. Eh, pero pagdating ng summer, yan, nako, eto na naman.
Yan, gagamitin yan. Oh. Nasaan ang source natin?
All over again ang ating problema. Okay. Ito po, nagkaroon ng desisyon ang Supreme Court. Kasi meron naghain ng Kumbaga, kaso sa Supreme Court, kine-question yung EPIRA. Yung EPIRA po ba yung ano yan, yung more than 20 years na Reform Act, Electric Power Industry Reform Act.
2001, yes, Reform Act. Reform Act.
Iyan po EPIRA, dapat daw, yan ang pag-asa natin para bumaba ang presyo ng kuryente dito sa atin.
Ng kuryente.
Pero more than 20 years na, pataas pa ng pataas ang presyo ng kuryente.
Patas.
Mm.
So meron po naghain ng kaso, ang sinasabi, bakit yung ERC, eh, it is fixing the rates. Yung mga universal charges. Okay? At tapos automatic, sinasabi ng ERC, automatic pass on. Alam mo ba yon? Tumaas ang presyo ng coal, automatic pass on.
Oo.
Pass on.
Walang kalugi-lugi ang mga power companies. Maski ma-mismanage nila yan, basta yung cost nila, ipapass on nila.
Pati yung kanilang mga ano, power mga losses, etc. Gano'n.
At ang ERC po, approve lang ng approve niyan.
Provisionally lang naman, boss.
Ha?
Provisional lang naman.
Eh, nagreklamo po. Oo, may nagreklamo sa Supreme Court. Pero sinabi ng Supreme Court, hindi. Kasi sabi nila, it's not constitutional. Yung kasi nasa batas po yun eh, yung pass-through ba? Ano ba tawag doon? Pass-through.
Pass through.
Pass-through. Ibig sabihin, no, lahat ng cost nila, ibabato sa atin at bayad tayo.
Sa consumer. Sa consumer.
Kaya sabi nila, hindi bumababa ang presyo ng kuryente.
Mhm, mhm.
Kasi ano lang sila, alabira lang sila eh.
Kampante-kampante ang mga lokong yan. O, di ba? At kinukonsinti naman itong si ERC.
Iyan.
So sabi na, hindi constitutional yan kasi it's against market.
Mhm. Okey.
Ano. Sabi ng Supreme Court, hindi. Constitutional yan. Galing na Supreme Court.
Oo.
Mm.
Sarap na may kakampi rin sa Supreme Court eh.
Mm.
Mm-hmm. Hindi po yung public utility raw yung electricity, kaya it doesn't apply. Okay? Ang talaga lang daw po bahala dyan, ERC.
Yan nga, diyan nga nagkakatalo tungkol sa definition ng public utility.
Public utility?
Binago nila yan eh.
Oo.
Public service na ngayon.
Mm.
Yun.
Ang argument po kasi, anti-competition ang EPIRA at pro-big business ang EPIRA, kaya po yun yung reklamo, which is what we have been saying about EPIRA.
Mhm.
Masyado kakampi yung mga... Kasi nung ginawa yan, pare, alam mo ba yun? Yung lobby?
Yes, malakas.
Intense lobby ng Lopez Group. Ang kanilang point man, si Senator Serge Osmeña.
Serge.
Okay. Doon naman sa House, si Supreme Court, dati Supreme Court Justice, Dante Tinga.
Dante.
Hindi nga.
Kaya nagkababoy-baboy yung EPIRA.
It was meant to be.
Eh di ba dapat siguro balikan na yan at baguhin?
Nako, ang tagal na ng sinasabi na ano, mayroong mga inaano na House Bill for amending EPIRA.
Ano nangyayari pag wala na ano?
Wala. Ang isa,
Automatic kasi eh. So anti-competition, totoo yan eh. So, kasi kailangan balikan po yung EPIRA.
oo.
Is it working? Mahigit 20 years na siya at hindi pa. Bagkus pataas pa ng pataas yung kuryente.
Yung presyo ng kuryente.
Presyo.
Hindi, yun na lang redefinition nila ng rate of return.
Oo.
Dati kasi, under the Public Service Act, meron niyang yung 12% eh.
Return on rate base.
Return and rate base. Ngayon, binago nila, ginawa nilang performance base.
Right.
Ano ibig sabihin nun?
They define the performance.
Well, because naman, no, because ang utilities will, pangako naman nila, they will spend the necessary capital expenditure para i-improve, i-modernize ang mga facilities, whether tubig yan o kuryente.
Sino nagmo-monitor nun kung ginagawa nila?
So, taas performance ba? Yung regulatory, ano natin, bodies natin.
Capture.
Ito yung argument ko dyan, parin Joel eh.
NWS, oo.
You do all these things, you invest in everything.
Oo. And then they will go through it through a fine-tooth comb yung mga ginastos.
Okay. Eventually, para saan yun? Para kumita ka, lumaki profit mo? Or para makinabang ang taong bayan?
Both, pare. Kasi, di ba, yun yung business
Eh, yun na nga ang problema. Hindi
Oo.
model doon.
Ang taong bayan, kayo lang.
nakikinabang yung taong bayan, puro profit lang ang nangyayari.